Samantala, humupa na ang problema sa mga langaw na nagmumula sa mga poultry farms sa Barangay Marabulig uno base sa huling inspeksyon na isinagawa ng kanilang tanggapan. Sa panayam ng I F M News Team kay Barangay Kagawad Jaime Andres, malaki ang pinagbago kumpara sa nakaraang araw kung saan dumadaing ang mga residente sa dami ng langaw sa kanilang lugar. Aniya na matindi ang epekto ng langaw sa kalusugan ng mga residente, lalo na sa mga nakatira malapit sa poultry farm. Umabot pa sa puntong kailangang magkulambo ang mga tao upang hindi dapuan ng langaw. Partikular na binanggit ni Kagawad Andres ang boundary ng Marabulig dos at uh, na, Nagrumbuan kung saan natukoy ang pinanggagalingan ng langaw. Ayon sa kanya, kakaharvest lamang ng mga manok sa poultry farm kaya't may kaunti pa ring langaw na naabutan sa kanilang pag-inspeksyon. Gayunpaman, hindi na ito kasing lala ng dati at kontrolado na ang sitwasyon. Sa dalawang poultry farm sa Barangay Marabulig dos, wala na ring natukoy na pinagmumulan ng langaw. Binigyan rin ng sanidad ng mga rekomendasyon ang mga may-ari ng poultry farm upang lalo pang mapabuti ang kanilang sistema ng pag-harvest at disinfection bilang bahagi ng pagsigurong hindi na muling lumala ang sitwasyon. Nananawagan naman si Kagawad Andres sa mga may-ari ng poultry na panatilihin ang kalinisan at regular na pagsunod sa mga alituntunin.
At sana po sa mga nagmamayari ng poultry sa aming barangay ay ayusin ang kanilang mga pasilidad, ayusin ang uh, pagdi-disinfect nang sa ganun ay hindi naman makaapekto sa mga constituent namin na malapit sa kanilang poultry.
I F M News.
At yung mga waterways nila, sana po ay mag-comply na sila na ayusin ang waterways nila, magkakaroon sila ng water treatment before na ilabas nila ang waterways nila na pinaghugasan sa kanilang poultry, nang sa ganun ay hindi uh, uh, maapektuhan ang aming uh, ilog na pinagkukunan ng uh, uh, isda ng aming mga kabaranggayan. At the same time, hindi maapektuhan ang uh, mga kapalayan. Yung bahay na malapit sa may creek ay nangangamoy kasi, ma'am. So sana po ay uh, ayusin nang sa ganun ay uh, hindi naman magsasuffer po ang barangay naming Marabulig po.
Yan ang naging pahayag ni Barangay Kagawad Jaime Andres.
I F M News.